Kahit tinatapos niya ang kasunduan ninyo, nais pa rin niyang umunlad ka.
Kapag umarangkada ang swerte, walang pipigil.
Maunlad na kinabukasan.
Hindi mo na kailangang magpasalamat. Simula ngayon, hindi na tayo magsasalubong. Ingatan mo ang sarili mo.
Huwag nang gambalain ang aking lady.
Loko ka. Asawa, ang aga ng uwi mo, hindi pa ako nakakaluto.
May sasabihin ako sa iyo.
May sasabihin din ako.
Unahin mo na ako. Pirmahan mo ito.
Ano bang nagmamadali? Hindi ba pwedeng sa bahay na lang? Gusto mo bang makipaghiwalay? Bakit, Lu Wei?
Isa ka lang manugang ng pamilya Shen. Bukod sa paghakot ng semento sa konstruksyon, ang alam mo lang ay magluto. Hindi ka karapat-dapat sa amin.
Hindi ako karapat-dapat sa kanya.
Hindi ba't ito ang katotohanan? Ang CEO namin ay naging bilyonaryo sa 3 taon. Siya ay naging matagumpay na may bilyon ang halaga. Bukod pa, ang Tianyu Group ay maghahanda ng piging bukas para pirmaan ang kontratang bilyon dolyar. At ikaw ay isang karaniwan lang. Isa kang tagapagbuhat ng ladrilyo sa konstruksyon. Kumikita ka lang ng ilang daan kada araw. Ang buhay mo ay walang kabuluhan. Bakit mo inakalang karapat-dapat ka sa amin?
Yun siya. Ganoon din ba ang iniisip mo?
Paumanhin, Lu Wei. Tayo ay hindi kailanman nagmula sa iisang mundo. Pagkatapos ng bukas, hindi mo na ako matutulungan. Sana ay magkaroon ka ng pagtanggap dito.
Paano mo nalaman ang lahat ng ito? Hindi ko ito maibibigay sa'yo. Basta sabihin mo lang sa akin. Gagawin kitang pinakamakinang na babae. Ang pinakamakinang na babae sa mundo.
Lu Wei, nangangako ka pa rin ng imposible. Alam mong sa pagbanggit ko ng hiwalayan, malaking dagok ito sa iyo. Pero hindi mo kailangang magsalita ng kalokohan. Pumirma ka na lang, huwag mo akong pilitin na hamakin ka.
Kaya hindi ka pa rin naniniwala sa akin.
Kapag nagsasabi ka ng ganito, paano kita paniniwalaan? Lu Wei, ang pagsasama natin ay pabigat. Sa akin, mas mabigat pa ito.
Hindi ko inakalang ganito ang tingin mo sa akin.
Kaya, Lu Wei, hiwalayan ang pinakamabuting para sa atin. Ang card na ito ay may 10 milyon. Ituring mo itong swerte. Isipin mo na lamang itong kabayaran.
Isang uri ng pag-unlad. Ang luluwalhatin niyong lahat.
Kayong lahat.
Pero wala akong pakialam sa kayamanan.
Huwag kang walang utang na loob.
Ikaw ang hindi marunong rumespeto. Shen Wenxiao. Hindi ako ang walang kwentang tao sa paningin mo. Ang tagumpay ko ngayon ay dahil tinulungan kita ng palihim. At ang 10 bilyong kontrata, ako ang nagbigay niyan sa'yo. Sa totoo, si Li Xiao ang tumutulong kay Yun Xiang.
Si Li Xiao ang laging sumusuporta kay Yun Xiang. Siya rin ang nagayos ng kontrata. Ano ba ang halaga mo? Pangahas mong inangkin ang tagumpay ni Yun Xiao.
Yasha, ito ay aking binili para sa'yo, ang puso ni Cupid. Sa susunod, sabihin mo ng malakas ang mahal kita. Pakasal ka sa akin.